Tinanggi ni Vice President Sara Duterte na lumapit siya sa gobyerno ng Australia para sa interim release ng kanyang amang si dating Pangulong Duterte.
Hamon naman ng Malacanang, dapat isapubliko ng bise ang tunay na dahilan ng pagpunta niya sa Australia. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Si PRRD lang ang first Asian na kinasuhan ng ICC. It is clearly politically motivated.
Noong isang linggo lang dumalo si Vice President Sara Duterte sa Free Duterte Now rally sa Australia bilang suporta yan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong sa International Criminal Court dahil sa crimes
Panahon yon ng kampanya. Panahon yon
The thin air.
against humanity na nag-ugat sa madugong gyera kontra droga.
That jet war a reason
Sabi ni VP Sara, personal trip ang mga biyahe niya abroad. Hamon ng Malacanang, sabihin ni VP Sara ang tunay na ipinunta niya sa Australia.
Sana ay naging tapat siya sa pagsasabi kung ano ba ang dahilan ng kanyang pagpunta sa Australia. Ginamit niya ang OVP Facebook. Ito ay parte ng gobyerno, pero pang personal trip.
ng ICC. Hindi nila tinuloy ang investigation.
Dapat din daw malaman kung sino ang gumastos sa kanyang mga kasama sa trip.
Overseas absentee voting in the Philippine Embassy.
Ayon mismo kay VP Sara, habang nasa Australia siya ay sinubukan niyang makipag-usap kay Australian Foreign Minister Penny Wong para iparating ang sitwasyon ng kanyang ama sa ICC detention facility.
Mga kababayan,
Pero hindi ito nangyari dahil hindi available si Wong. Kinumpirma naman ng source ng News 5 na hindi pumayag ang gobyerno ng Australia na doon manatili si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
a reason more pertinent to which I alluded in my written request to this honorable May I have my left trial lawyer.
Yan ay sakaling mapagbigyan ng kanyang hiling na interim release o pansamantalang kalayaan. Sabi pa ng source, hindi rin daw ikukonsidera ng Australia ang request ng kampo ni Duterte.
Am Rodrigo Roa Duterte.
Ang ICC daw ang dapat na magdesisyon sa interim release ni Duterte, alinsunod sa Rome Statute.
More a reason more pertinent to which
Kanina nasa Davao na si VP Sara para pangunahan ang oath-taking ng ilang opisyal. Nang makapanayam ng media ang bise, itinanggi niyang lumapit sila sa gobyerno ng Australia para hilingin doon manatili ang kanilang ama.
First middle name is
First off, I'd like to clarify that the defense team of President Duterte never reached out to the Australian government to discuss about his interim release. There is no application of former President Duterte for interim release in Australia.
Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon ng ICC kaugnay ng interim release ni Digong. Ang Malacanang naman, binigyan ng proteksyon ang mga testigo sa ICC. May basbas daw ito ni Pangulong Bongbong Marcos.
It can be said that it is indirectly cooperating with the ICC, but the primary intention of the government is to help the victims and the witnesses of the victims to get the justice they need.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.